Hirap man ang maraming Canadians ngayon, mas ramdam daw ito ng mga bagong immigrants sa bansa. Halos kalahati ng mga bagong dating na tinanong, hirap sa kanilang pinansyal na pangangailangan, ayon sa survey ng Statistics Canada. Inalam namin ang mga posibleng dahilan sa likod nito sa report ni Rhea Santos.
Apatnapu't tatlong porsyento ng mga bagong immigrants ang hirap na sa mga bayarin nitong nakalipas na taon. Yan ay ayon sa bagong data na inilabas ng Statistics Canada na Survey Series on People and Their Communities na isinagawa nitong Abril.
They, three in ten Canadians overall um, experienced financial difficulty in the past year, like having difficulty meaning, making their ends meet. But that number jumped to uh, four in ten when you look at recent immigrants.
Sa naturang survey, lumalabas na mga racialized Canadians ang pinakanahihirapan kumpara sa mga non-racialized at non-indigenous.
West Asian, forty-eight percent nakaranas ng financial difficulty.
thirty-five percent sa mga nag-report, mga Pilipino.
South Asian.
Mga doktor sila or mga nurse galing sa mga bansa pinanggalingan nila, pero hindi sila nagiging doktor at nurse dito. Nagda-drive ng taxi, yung iba nag, nag, nagde-deliver na lang ng pagkain.
Talaga, hindi mo madadala sa Canada yan.
Pagkilala sa credentials at skill ng mga immigrant ang nananatili pa rin isa sa mga hamon.
Kailangan dito ka mag-aral.
Bakit hirap makasabay sa mga bayarin ang maraming newcomers?
Na-attract natin yung mga, mga immigrants na may mga credentials at saka highly skilled. Ang problema is pagdating nila dito sa Canada, yung mga unang taon, hindi, na, hindi nila nagagamit yun agad. Kaya ang nangyayari is uh, during the time na nagsisettle pa sila, eh nakaka-experience sila ng kahirapan. Dumating ako sa Canada two thousand seven, up to now, that is still the conversation.
Ayon pa kay Batu, posibleng dahilan pa rin ang pagkakaroon ng racism kung bakit hirap umangat ang mga immigrants. May tinatawag din daw na network effect kung saan ang mga newcomers attracted sa mga metropolitan areas.
Hirap talaga.
Bigla na magsisettle sila dun sa mga cities na familiar na sila.
<laughs> Yung iba naman kasi maluho, kaya ganun.
Kaya no wonder, kita mo mga magnet sa Canada ng immigrants. Greater Toronto Area. Ayan, yung malaking magnet yan.
Ah, doon, nagkumpulan ng mga immigrant doon.
Makikita natin na mataas ang cost of living, saturated na yung labor market, and uh, mahirap maghanap ng housing.
Mataas ang cost of living.
At kung may mahanap ng housing, eh mahal, no?
Mahal, grabe.
Very expensive. So lahat ng ito nakaka-contribute dun sa experience ng mga recent immigrants na talagang na-experience nila, naghihirap sila.
Dito kailangan mo magtrabaho para pambayad sa bayarin.
No? Because nga, yung mga cities na kung saan sila nagsisettle, eh mataas yung cost of living.
Pag hindi, ah, nako, iyak ka.
Ang hindi nila alam is yung mga small things na kanilang ginagastos, it quickly adds up.
Ugali nga raw ng ilang kababayan ang magyabang. Payo ng financial coach na si Eric Sena, baguhin ang mindset para na rin sa kalusugan ng inyong finances.
Yung iba, masyadong ano, magarbo. Correct, I agree with that.
Pagdating sa Canada, ang pinaka-importante pong gagawin natin is magkaroon po ng mentality, mentality na delayed gratification.
Mag-impok, mag-ipon. Kaso lang, paano ka makakaipon? Ang mahal ng bayarin.
So, kung meron po tayong delayed gratification na mindset, i-delay po natin lahat ng mga luho sa ating uh, plano dito sa Canada.
Correct. Dapat lang talaga.
Meron silang mga goal na mabili ang mga bagay na maipapakita nila sa mga pamilya nila sa Pilipinas na para magpatunay na sila ay Maayos dito sa Canada. Ang hindi nila alam is dahil nagtatrabaho na sila ng, ng second, third shift o maraming overtime, na-affect
Hindi, dito naman kung talagang masipag ka magtrabaho. Hindi, comments ko lang, dito naman kasi kung masipag ka lang talaga magtrabaho, huwag ka lang magkasakit. Ma-afford mo naman yung ano, yung pangangailangan mo. Kailangan mo lang talagang magsipag din at saka kailangan mo ring pangalagaan sarili mo. Kailangan healthy ka lagi. So, ganun dapat.
na ang kanilang kalusugan. So ayun ang tinatawag ko na work-life balance.
Kung hindi ka talaga mag-a-allot ng yung eksaktong budget sa isang buwan para lang sa grocery, sa pang-budget para sa renta mo, tsaka sa ano, dun mo po ma- mahirap.
Correct. <clears throat> Yeah, bayarin mo pa.
Uh, I think as long as you really be frugal and stick to your budget, you can do it.
Sa gasolina pa. Renta, gasolina, cellphone, kuryente, tubig, oh my God.
Rhea Santos, Omni News, Vancouver.